Dear Madam Native Filipina, sana'y mapansin mo itong aking problema. May nakilala akong AFAM noong January twenty twenty-four. Nagkamabutihan kami nang wala pang isang buwan. Lagi kaming nag-aaway pero nagbabati din naman. Fast forward, nagdesisyon siyang puntahan ako dito sa Pilipinas last month, August twenty-one, twenty twenty-four. Fast forward, sinundo ko siya sa airport at dito kami tumuloy sa Makati. Nag-leave po ako sa aking work ng isang buwan. Okay naman po ang boss ko noong nagpaalam akong mag-leave muna. Kaya lang madam, isang araw nag-chat siya na hindi na niya ako kailangan. Ngayon ang AFAM ko wala yatang balak na ako'y tulungan. Nawalan ako ng trabaho dahil nakipag-meet ako sa kanya. Madam Native Filipina, ano bang maganda kong gawin? Madami naman siyang plano para sa kinabukasan namin. Kaya lang, ang inaalala ko ngayon ay baka hindi niya ako bigyan pagkabalik niya sa bansa nila. Wala na akong trabaho ngayon at ayaw ko din namang hingiin sa kanya. Naguguluhan na ako, sana mapayuhan niyo ako ng tama. Hello Madam Letter Sender, tamang payo ba ang gusto mo? <laughs> Medyo nakaka-pressure to ha, pero sige, susubukan ko. Ganito sender ha, huwag mong sisirain ang mga plano niya sa inyong kinabukasan. Kaya dapat huwag mong bigyan ng dahilan para ma-discourage si AFAM, okay? Kaya huwag mong hihilingin na magpaayuda. Dapat tuloy lang ang buhay. Hanap ka ulit ng trabaho. Ipakita mo sa kanya na good choice ka, independent ka, at syempre madiskarte ka sa buhay. Kaya mo pang makahanap ng trabaho kesa naman magkasiraan kayo dahil humiling ka ng paayuda mo. Ingatan mo ang tiwalang ibinigay niya sa'yo kasi sayang madam ang mga nasimulan niyo. Huwag kang ma-discourage agad kung hindi ka bibigyan ng ayuda. Hayaan mo muna kasi ang importante, pinuntahan ka na at alam mo na kung nagkakasundo ba kayong dalawa. Anyway, araw-araw naman kayong magkakamustahan, di ba? Siyempre, pag kinamusta ka, di sabihin mo ang katotohanan kung hindi ka pa nakahanap ng trabahong mapapasukan. Basta do your best pa din na makahanap ka. Siguro naman nung nawalan ka ng work, sinabihan mo siya, tama ba? Kasi nasabi mo na wala yatang balak na ikaw ay tulungan. Sender, wag mo munang pangunahan kasi paniguradong nag-iisip din naman yan. Hintayin mo lang. Malay mo naman pag alis niya, pag-applyan ka na kaagad ng visa, di ba? Basta please lang yung tiwala niya, dapat mong ingatan. As soon as nakaalis na siya, hanap ka na kaagad ng trabahong mapapasukan. Magpa-impress ka muna kay AFAM. Kaya mo yan. Sa mga madamdamin, no, may aral ang kwentong ito ni letter sender na kapag makikipagkita kayo sa AFAM, make sure na ahead of time ang pagpapaalam sa boss nyo para naman walang magiging problema kinabukasan. Kasi po mga madam, no, nakaka-stress sa isang business once ang worker biglang hindi papasok. Kawawa naman yung owner, hindi handa sa biglaang leave ng trabahante, di ba? Kaya dapat nakaschedule. Kasi hinala ko, sender, binigla mo itong boss mo sa leave mo. Kasi parang galit eh. Bigla ka na lang sinisante sa chat pa, hindi sa personalan. Hindi ko naman alam kung saan ka nagtatrabaho exactly, pero yun lang naman ang naiisip kong dahilan. Good luck, sender, hanap na lang ng bagong mapapasukan at hangad kong kayo ni AFAM ay magkatuluyan.